Luto na yung niluluto natin. Ah, oh. Manglalaking tilapia, oh. Ayan. Tapos merong sausawan na kamatis.
Kamatis, saka bagoong, sibuyas, laya, luya, lemon.
Tapos bagoong, sibuyas, luya. Tapos ano, kakamayin siya. Oh, sarap naman.
Kamay kami dito. Nandito kami sa disyerto ng Kuwait.
Oo, nandito kami sa disyerto ng Kuwait. Tignan nyo, oh. Oh, yan, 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 yan.
Ganito ang ginagawa namin pag taglamig. Silang ajay, tibaga.
Ganito ang ginagawa nila.
Namin dito sa Kuwait, pag disyerto na taglamig.
<laughs> Namin dito sa Kuwait. Oh, ayan si ate, oh, ang ganda, oh. Tignan mo. Ate, mag-hi ka, ate. Hello.
Hello!
Sige nga kung anong sasabihin mo.
<laughs> Kumusta po?
Anong sasabihin mo sa kanila?
Nandito kami sa Kuwait, taglamig.
Tapos,
Pag taglamig dito, ginagawa namin, nagkakamping dito sa disyerto.
ngayon,
Ihaw-ihaw kami ng
ayun, tapos pagkatapos ng ihaw,
eh di busog, di mag...
anong kakain ka para mabusog? Yun.
Oo, tapos medyo magmarites-marites konti. Yun lang yun.
Okay. Salamat ate ha.
Salamat po.
Salamat. Bye-bye.
<laughs> Bye-bye.